Hello guys, bumili pala ako ng bike saddle sa Shopee. So check natin at saka reviewin natin kung like ba o dislike. Yun. So guys, nakita nyo naman na ang ganda talaga. So nung binili ko yun, nung nakita ko, eh, tuwan-tuwa talaga ako kasi unang beses kong binilhan yung bike ko. And so ngayon, tingnan natin kung ano naman yung pinagkaiba ng saddle ko sa dati at saka yung ngayong bago kong bili. So guys, doon muna tayo sa dati kong saddle, yung pinalitan ko, no? So kung makikita nyo dyan, itong saddle ko na to, magto 2 years na rin to, wala pa itong palit-palit. <laughs> Tsaka sobrang makapal siya, makapal. Tapos yung foam niya sa loob, sobrang lambot talaga. No, compare mo dun sa bago kong bili na weapon saddle, no? Pero parang yung cover niya is gawa lang sa plastic. Parang gawa siya sa plastic. Tapos yung kulay white na nakikita nyo is gawa siya naman siya sa parang rubber siya na ano, garterized siya na tela. Then yun, sobrang kapal lang ng foam niya, sobrang lambot. No?
So guys, doon naman tayo sa bagong bili ng Weapon Savage na bike saddle, no? So dito naman sa bago kong bike saddle, medyo manipis siya, pero ang ganda ng design, sobrang gandang-ganda ko sa design. Matte yung cover niya, tapos napaka-simple, pero alam mo yun, simple pero rock yung design, napakaangas. Tapos matte yung kulay niya, matte black. And then ito, tingnan nyo, napakanipis, napaka-solid, pero malambot siya, malambot siya. Pero kung kukumpara nyo siya sa old kong saddle, mas malambot talaga siya kung compare natin. So ayun po, kitang-kita nyo yung pagkakaiba nilang dalawa. Yung isa talaga sobrang nipis, tapos yung isa sobrang kapal, no? So trinay ko rin pala siya kaninang tanghali, no? Medyo sumakit yung puwet ko kasi hindi pa talaga ako ganun kasanay sa bago kong saddle. Pero alam ko masasanay rin ako pag trinay ko ng trinay yan, kasi mas nasanay ako sa dito sa luma ko na sobrang kapal talaga ng foam niya. <laughs> Ang sarap upuan. Dito ako mas kampante, no? So sa akin ngayon, siguro mga 1 week, sanay na yung puwet ko, hindi na to sasakit. So ayun lang, sana nagustuhan niyo yung video na to, nakita niyo. Kung bibili kayo, sabihin ko, approve tong bike saddle na to para sa akin. Maganda, maangas.